Kaya mga kaaga, kailangan na hindi sumayad ang tuna dun sa baba para hindi magasgas.
Ayan na oh. Laki din. Klase nga mas malaki ito doon sa isa.
Parang kambal.
Magkapatid ho ito, magkapatid. Oh. Ayan oh. Laki ayop. Hanip ah. Oh, mas mataba yung una ano eh. Mas bilog.
Mas malaki.
Ay mga idol oh. Ito pa yung pangalawa. Mukhang hindi pala naglalayo, ang laki at haba. Ay mga idol, dito na tayo ulit sa ano, sa gilid. Inaabangan na po natin yung pangalawang bultuhan na huli ng Maika. Bali na ibaba na po yung isa mga idol. At yun po ay may haba na ano, na seven point seven feet yung unang bultuhan. Uh, alamin natin, abangan natin yung pangalawa kung gaano kahaba ito at kung alin ang mas malaki sa kanila. Ihuhulog na ang ikalawa na dambuhalang tuna. Ayun.
Yung pangalawang bultuhan.
Ayan na guys, yung pangalawa.
Aba, gatay natin mga ito.
Aba ay malaki nga yata ito.
Kakalabaw, kakabupalo.
Kanina gakalabaw, ngayon ganay na ganay dinosaur, mabibili na pala.
Ngay gabulugan na ito. O yun na.
Ayan guys, ayan, ayun.
Ih, nailapat na.
Ay, ang haba.
Ha.
Mahaba ito, mahaba.
Mahaba ito.
Quality ito.
Ganay na sa ito, mahaba.
Mahaba rin eh.
Ayan, abangan natin mga katropa dito sa tabi.
Abangan natin dito mga idol. <laughs> Lulusungin natin ito mga idol pagka nandito na sa malapit. Ayan. Ito na mga idol oh.
Ang pangalawang bultuhan natin.
Ayan oh, kitang kita nyo sa balsa.
Ayan na guys, yung pangalawang bultuhan.
Parang ang parang eroplano oh.
Ah, marami mas mahaba ito. Malaki.
<laughs> Parang eroplano ah.
Oh, mabaluktot pa yan.
Oo nga.
Lalo na pag sumunat. Baka hindi lang seven feet yan.
<clears throat>
Ito sa tabi.
Laki. Grabe talaga mga dambuhalang tuna ng ano, ng Pacific. Naglalakihan. Ang bali nilalapit po nila doon sa may tapat para pag binuhat nila eh, hindi ganun ka ano, kalayo ng kanilang lalakadin dahil ayun pong tuna na mabigat. Tumitimbang ng ano, ng nasa dalawang daan ng kilo. Ah, sigurado yung kanina doon ay nasa ano, nasa dalawang daan kilo ang bigat po ng tuna na unang ibinaba. At itong ikalawa, pag naitabi daw, naikumpara, susukatin po ulit yan at doon natin malalaman kung gaano ano to, kung sa alin sa dalawa ang mas malaki.
Siyempre kasama natin dyan yung ano, itong taga B P A R. Uh, shoutout kay ano, kay Jerome Corpus, kasamahan niya to. Kay Idol Kasuyo, Idol Katropa, at saka kay Pinsang Himor. Ayan na po. <clears throat> Ayan na mga idol oh. Wow. Lulusungin natin ng bahagya. Okay oh. Quality. Sobrang jackpot sana mga idol nitong may-ari ng ano, ng bangkang Maika. Ayun po nakahuli niyan. Yung po mga kanilang crew. Dahil abali, yun nga po, limang peraso, limang peraso pong ganyan ang kanilang napasibad. At dalawa lang po ang kanilang ano, uh, naiahon na matagumpay. Dahil yung tatlo po ay mga naputol, nalagot. Hindi na naiahon. Wow. Grabe to. Ayan na oh. Ayan na oh. Laki din. Klase nga mas malaki yung mas malaki to doon sa isa. Laki. Ah. Ay, sorry po. Hmm. Sunod lang tayo. Laki oh. Magkapatid ho ito, magkapatid. Oh. Ayan oh. Laki ayop. Ano pa? Oh, mas mataba yung una ano eh. Mas bilog.
Mas malaki.
Ay mga idol oh. Ito pa yung pangalawa. Mukhang hindi pala naglalayo, ang laki. At haba. Mas bilog lang yung nauna yung binaba, yung nasa unahan. Pero ito ay mahaba-haba to. Grabe. Daming ano, daming ano, daming tao. Tatabihin yan. Hmm. Ayan, sukatin na po ulit. Kung ilan ang magiging sukat. Laki.
Yung nasa unahan po mga idol kanina ay seven point seven feet. Ito po, hindi pa natin narinig kung, kung ilang feet po ang isa.
Ano yung na isang araw? Ano mas malaki sa ano?
Ay, mas malaki po ito siguro.
Yung, ito no?
Mas malaki ito. Yung sa kahapon, mas malaki ito.
Laki nito. Ilang kilo? Dalawa eh. Ay, ilang kilo?
Ano po, seven point seven feet.
seven point seven.
Ay, ito guys, ay, hindi ko pa narinig doon kay ano, sa taga B P A R kung ilang feet po ang ano. Grabe oh. Wow. Mapapawaw ka talaga oh.
Malaki yung isa. Kasing haba ng
Ganda oh. Nagkagala ng mga tao dito mga idol.
halos parehas lang din. Ang haba nila.
Shoutout po sa mga nagbuhat.
Gawa ng mataba lang yun ay kaya ano siya,
Mamaya magpa-picture tayo dito mga idol.
pero sinipit niya yan eh.
Sarap pa dito yan oh. Tatay tuna nga.